Yan guys, pauwi na po tayo. Maganda ang kalsada. Sana hindi matraffic sa EDSA ulit. Alas otso kinse na. Nabaybay natin yung Ortigas Avenue. Ano to? Ano yan? Ano yan? Ah, Expedition. Oyos. Cuadrados. Cuadrado. Ooh. Ooh. Ayun na nga. Ay, may nasira na modern jeepney. Modern daw. Alin kaya napaka-modern yan. Hmm. Yun, maluwag. Maluwag. Ganyan na lang siguro. Pangit pagka ano ah. Ah. Oh, oh. Pangit ang holder ko. Sige lang. Sige lang, sige lang. Babot ng forty yung speed. Okay ah. Okay to, mabilis tayo makarating sa bahay. forty-eight yung speed eh. Sana hindi ba traffic pagdating sa Cubao.
Baka dito lang din to. Ito na. Simula na nang nagpula. Yun. O, diretso tayo. Tapos pihit tayo sa kaliwa pagdating sa unahan. Huwag matakot. Kahit namumula na. <laughs> Singit tayo dito pagdating. Tulad nito. Oho, kaya ba? Kaya na hindi. Kaya na hindi. <laughs> Hindi yata ah. Sundan lang natin to. Hanggat hindi pa bawal. Sa unahan bawal na eh. Bawal na pumasok sa unahan. Ewan ko lang. Abutan pa ba tayo sa unahan? Ah, oh, eh, ganun na nga. Yan, bago maging bawal. Diffuse talaga yan. Hello, sana hindi magkasagian. Ayaw pala man bumigay itong Montero na to. <laughs> Sige, diretso ka lang. Fortuner pala. Montero nga. Bigay. O, yun, nakapasok na tayo. Yun, nakapasok. Balik tayo. Punta tayo sa kaliwa. Yun, sabi ko na nga ba. Sabi ko na nga ba. Naging quinse na lang ang speed. <laughs> Pababa, pababa, approaching Cubao. Hello. Naku po. Naku po. Oh. You know. Sige, dyan ka sa bus lane. Bantay ka. Bahala ka pag mahuli ka.
Aha, aha, aha. labing-siyete yung speed natin. Yung fifty kanina, wala. forty-eight kanina, wala. Na-dissolve. Ilan kaya average nito? Panty na kayo. Baka ba maano pa ako sa inyo eh. Mga motor kayo dyan. Oh, daming sumusulpot sa bus lane ah. Ingat kayo dyan. Baka pagdating sa dulo, may nakaabang. Hala kayo dyan. Oh, and we are at Cubao already. Cubao, Unioil, Cubao. Ah ha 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 ha. Oh, ho, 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 ho. Yan. Masarap yan guys, oh. Kuya Nats Goto. Noong two thousand na, uh, kailan ba yon? two thousand eight. Una akong kumain dyan. Dinala ako dyan ni ano, Vice Mayor ng Malabon, Bernard Ninong de la Cruz. Kaya nakakain ako dyan sa Kuya Nats Goto. Ang gulo pa ng EDSA during that time guys. Tapos hindi talaga ako dinala, pinasunod lang ako dyan galing Ortigas. Hinanap ko siya doon sa office. Sabi niya, punta ka, punta ka sa Cubao. Eh ako, taga-probinsya, wala, gusto kong, gusto ko ding ano, mag-explore. Uh, nagpa-instruction, wala pang Waze during that time. Nagpa-instruction lang ako saan banda, ano sakyan. So sakay, sakay ka ng bus daw, tapos baba. Uh, baba doon sa may Victory Liner man yun doon banda. Baliwag. Ah, Baliwag ba yun? Ah, hindi. Basta terminal yun. No? Bumaba ako. Yun. Chaotic pa masyado ang ano dito, ang EDSA dahil sa mga provincial buses. Ngayon kasi meron ng ano eh, yung carousel, oh, dyan, dyan lang sila. Dati nakabalandra yan. Ang gulo-gulo ng EDSA dati. Ayun, natututo ako. Kaya sabi, nasabi ko masarap yung Kuya Nats Goto.
Tapos kain balot. Kaya hindi talaga ako napak kumakain ng balot eh. Makakain lang ako ng balot pag mayroong nagyaya. Tapos ano lang, sabay sa trip, isang piraso, ganun. Pero hindi yung eighteen, uh, ano ba yun? Ano, basta wala, wala pang, hindi daw yun, yung ano, yung maliit lang. Hindi yung malaki, may balahibo na. Ayaw ko. Basta ayaw na sikmura ko. Ganda naman yung ano, yung suka, medyo okay okay. Manage naman. Pero hindi ganun kat katagal, kaya hindi talaga masundan, isang piraso lang talaga. Parang baliktarin, binabaliktad yung sikmura ko eh. Alabas talaga eh. Kaya ganoon. Mag-order pala tayo sa Jollibee. Kasi may salubungin tayong birthday. Salubungin, birthday, birthday. Kaya tayo. Jollibee tayo, order tayo Jollibee. Jollibee! Bida ang sayang. Ang orderin ko, burger steak, tapos chicken spag. Yeah! Ayaw ko niyang champ na yan. Oh! Yan, order tayo dyan. Order. Yon, tayo na. Tayo na. Tayo na. Mm.
Hello po, Jollibee.
Yan, hello.
Hi po.
Ano, ah, uh, chicken spag, isa,
Drinks po nila, sir.
ah, uh, pineapple.
Sa pineapple po,
Ay, hindi, Coke lang pala, Coke lang, Coke. Tapos, two piece burger steak. Ah, uh, wala na yung ano, wala na yung drinks. Ah, uh, tapos, uh, yan, yan.
peach mango pie.
Uh, dalawang peach mango pie.
Ano pa, sir?
Tapos,
Jokati.
ah, uh, dalawang yam.
Solo lang po yun.
Ah, uh, dalawa solo.
Yun lang po ba, sir?
Yes.
Wala, pero
Uh, Yun, pre-prepare na guys. Dalawang yam. Yun. Nandito na yung Coke.
Sir, bali isang order po ng chicken with spaghetti, dalawang yum burger, then two-piece burger steak na po.
Okay. Ang peach mango pie, saan?
Opo, dalawa rin po mango pie.
Nandito na? Ah, okay. Sige.
Thank you, ingat po.
Yun, nandito na guys. Ah. Ingat daw. Thank you. Pinag-iingat mo kami. <laughs> Yan. Di ako, di na ako kumakain ng manok at saka itlog guys. Kahit Jollibee crew ako dati. I love Chicken Joy but uh, hindi na ako kumakain. Ewan ko. Oh! Kailangan ko, li- kailangan ko linisin yung katawan ko sa mataas yung allergens. Ang ingay ng ano. Mga twenty pesos ko, maingay.